Alam nyo ba guys na recently lang ay may nadiskubre kaming mini cafe and restaurant dito sa Cabuyao, Laguna. Makailang beses na rin naman kami nagpabalik-balik sa mini restaurant na ito. At dahil satisfied customers kami, nais namin itong ibahagi sa inyo. Ma-hype at malaman pa ng mas maraming tao. Maliit lang ang place pero siguradong marami naman sila may pagmamalaki sa inyo.
At ito nga ang Secret Library Coffee Tea and Diner na matatagpuan dito sa Barangay Banay-Banay, Cabuyao, Laguna. Sa tapat lang ito ng Grand Acacia Grove Subdivision and along the highway lang sila kaya madaling-madali nyo silang makikita.
At ito nga, pagpasok nyo sa loob, makikita nyo naman agad yung kanilang mga menu. Meron silang coffee, prop, refreshers, non-caffeine, milk tea, and rice meals. And syempre, yung pinagmamalaki nilang service quality na pagbate pagpasok na pagpasok nyo pa lang ng pinto. Siguradong sigurado ako dyan. Eh, sa totoo lang guys, hindi ko rin inaasahan nung una na meron silang pa-secret door dito.
Kung saan pwede pa rin kayo mag-dine in. Dito rin sa secret door na to or area na to ay makikita nyo ang ilan sa mga alaga nilang ahas at meron din silang mga alagang tarantula. At syempre, off limits ang paghawak sa mga ito, lalo na yung ahas at yung mga tarantula na nakalagay lamang sa mga tubs. Kaya naman, kung may mga kasama yung chikiting, is make sure nyo lang na babantayan nyo sila at make sure din na hindi nila ito mahahawakan. Para ma-idea kayo kung gaano lang kaliit tong area na to, ito yung barista area nila. Tapos, meron din dito sa taas na nakasulat sa pader na coffee time. Aakyat naman tayo ngayon sa taas o dun sa second floor nila. Estimated ko, ten to fifteen persons ang maaaring accommodate ng kanilang second floor. Dito rin sa second floor na to is makikita nyo ang kanilang mini bookshelves kung saan makikita nyo mga libro na maaari nyo basahin at mga board games na maaari nyo laruin. Kabilang na dyan itong Monopoly. And syempre, kada pumupunta nga pala kami dito is hindi ko pinapalampas sa basahin itong recipe book na ito. Kasi itong recipe o yung mga recipe na nakalagay dito is sobrang dali, step by step at maaari nyo talagang gayahin sa bahay. Take note nga pala guys, itong Secret Library is twenty-four hours open. Kaya naman anumang oras o araw kayo mag-crave, isiguradong meron kayong matatakbuhan at mabibilhan. At aba, wag ka, meron lang naman silang wireless service vibrating pager kung saan kapag ito nga ay tumunog at nag-vibrate na, it's time na para kunin mo yung order mo na drinks. Yes, yung order mo na lang na drinks yung kukunin mo kasi kung may order naman kayo na rice meals, sila nang bahalang mag-serve nito sa inyo kung saan man kayo nakapwesto. At eto nga, kukunin ko na yung aming in-order na matcha milk tea na twenty-two ounce at Thai milk tea na sixteen ounce. Ako na mag-aakyat na to kasi nga, i-serve naman nila sa atin yung iba pa nating in-order dito sa kanilang mini cafe.
Ayan, so yung in-order namin ay, what's this? Ah, Thai tea na sixteen ounce na, tapos yung favorite niya na matcha. Pasado to eh, di ba?
Eto, yung drinks dito, kasi di ba makikita nyo kanina yung ano, yung device nila, di ba? Yung drinks dito, yung price niya pala is semi-semi, parang nasa mid-range siya. Hindi siya mahal, hindi siya gano'ng kamahal. Pero syempre, di ba, nag-ano rin sila eh. Tawag dito, uh, nag-invest dun sa ano, device na yun, di ba? Social yun. Pero mini cafe lang to, no? So yun nga, pag tumunog yun, uh, kukunin mo lang ay drinks, tapos isuserve na lang nila yung foods nyo or pagkain, iaakit na lang dito. Yun lang. So ayun, um, ito na yung in-order namin. Hindi namin first time dito ah. Hindi namin first time. Nakakailang beses na rin kami dito kumain.
Third time.
Third time na ba? Ay, oo, third time. First time nung sinalubong ko yung birthday ko, January nine. Tapos second time, hindi nila namin yung mga tropa. Kasi syempre, pagka nakaka-appreciate talaga kami ng mga lugar na, alam mo yun, out of nowhere na nakadiscover lang kami sa Google, oh. Naghanap lang kami ng ano, milk tea shop or cafe near our area. Kasi ito na lumabas, maganda naman yung ano niya. Maganda naman yung ratings niya, di ba?
Mm-mm. Saka ang sarap ng food, tapos affordable pa.
Sobra. Up.
Saka yung ambience. Wow. Saka hindi lang yun. twenty-four hours din sila open.
Correct. twenty-four hours. Open, ano siya? twenty-four hours yung working working hours nila. Mapatanghali, mainit, umuulan. Yun. Sarap. Ito walang ano, walang walang duda na masarap talaga yung milk tea, promise. Hindi siya hype, hindi ko siya hina-hype. Solid talaga. Kaya nga, binalikan namin tatlong beses na. Oh. Ngayon, papakita namin sa inyo yung nachos. So ngayon kasi, since dalawa lang naman kami, yung yung regular lang.
Regular.
Kasi yung overload ng one fifty, pasok ko yung kahit walang tao eh, o limang tao. Sobrang solid talaga. Kaya ano, this third time namin, napag-desisyon na namin na i-vlog. Kasi kailangan talaga eh, worth the hype kasi, worth to hype pala. Okay, worth to hype. Kaya mamaya na lang ulit, pagka iakit na yung foods. So, ayun nga, um, hahatiin natin sa tatlong criteria or pag-verdict criteria para i-verdictan itong Secret Library Coffee Tea and Dinner or Secret Library Cafe dito sa Cabuyao, Laguna. Una sa lahat, what to expect yung question natin. What to expect in terms of the price. Yan, price range nila. What to expect sa food. And pinakahuli, what to expect yung service tsaka yung place mismo. Diba? So, mamaya, uunahin natin yung foods or pagkain. Okay? Ulitin ko lang, what to expect sa food, what to expect sa place, and what to expect sa budget or price or sa place. Okay? See you later again! Dito na order namin. Ayun na.
Makita nyo na order namin.
Mm.
Uy, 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 ayun na.
Mm.
Sabi sa'yo, sakto lang nachos eh.
Thank you.
Ay, sakto lang. Yun, oh. Thank you.
Zero.
Ayan na guys, oh. Sabi sa inyo eh, panalo yan, no? Ano? Ito na? Siyempre, ano nga tayo? Taste test. Ay, ano? Tawag dito? Ano yun? A S M R. <laughs> Ah, tingnan natin ba, A S M R to ah. Kasi, pero nakaano kami. Wait lang, wait lang. Ayos natin yung camera. Yan. Hmm. Uy, ba't ako na yung nachos? Teka lang. Ito, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung kakaibang sausawan niya. Parang flakes yata to. Pero syempre, secret lang nila yon. Pero solid to guys, grabe. Ito, oh. Hmm. Grabe. Sarap talaga. Ayun. Oh, isa pa, isa pa. Mmm, mukbang. <laughs> Tapos, syempre, andito rin yung kanilang kutsara tsaka tinidor. Self-service na nga lang. Tapos may water na rin. Yan o. Ah. Here you go. Look ah. Ganda oh. Patay na naman. <laughs> Ayun. So, yung in-order ko ay Bacsilog. Kasi, may, uh, naka-order na ako ng ano eh. Naka-order na ako ng, ito, ito, ito. Yung in-order ni Irish na pastil. Kaya nag-iba naman ako Bacsilog. Tapos, may kasama siyang sauce. Ayan. Cheese sauce yata ito. So, tikman natin. Although bacon lang din man to. Tsaka siya nga pala, yung, yung ano, yung food, tignan nyo naman yung kanin, oh. Oh, ang dami niyan, guys. Deserve, deserve na deserve yung ano, talaga yung kanin. Good for, magkano nga yata? Parang one forty.
One,
one forty. Ito siya, one forty. Yan. Kay Irish, magkano yun?
one, ten.
twenty? one ten? Ayun, yung pastil rice naman, one ten. Ayun. So, tikman natin ah. Ito, kasama natin yung cheese sauce. So, yung cheese sauce niya is bango. Cheese na cheese. Sama natin yung bacon, tsaka yung egg na sunny side up. Sabay-sabay na to.
Grabe. Ang sarap talaga ng kanin. Walang ano, walang halong biro. Napakasarap talaga. Worth it. For one forty, daming kanin, may sana side up, tas, ay sorry, tumapon. May konting, ano ka pa, uh, corn. So, yun lang. Kain muna tayo. So, si Irish naman, susubukan niya yung pastil kasi last time ako yung order nito. Nanghingi pa nga sa kanya.
Oh. Sarap talaga.
Yung sa kanya yata is parang plain rice lang. Sa akin kasi parang sinangag eh. Siyempre, baksilog, bacon, sinangag, itlog. Kaya sinangag. Tsaka grabe yung fried rice nila dito. Sarap ta. Ayun, kain muna kami. Nanghingi ako ng konting pastel kay Irish. <laughs> Sarap kasi. Mm. Mm. Ayun, tapos na kaming kumain. At habang tinitira namin tong nachos is sasagutin na natin ngayon yung tatlo nating what to expect na sinabi namin kanina. Una sa lahat, syempre sabi ko kanina nga rin, ang unahin namin i-verdict sa ating what to expect is about the food. So, about the food, sa nachos muna. Tatlong beses tayo nakakain ng nachos, di ba? Ikwento natin sa kanila kung yung unang pag-order natin ng nachos, actually hindi nga regular yung in-order namin eh.
Hmm.
Dalawa lang kami kumain, yung overload na tigwa one fifty pesos. Verdict mo nung una, ano yung expect mo? What to expect about the food?
Yung akala ko, nung unang, unang kain namin dito is, siyempre, gaya ng ibang nachos, yung parang, parang normal nachos lang.
Takasan mo.
Pero, Nakita namin overload talaga. As in overload. Ewan ko ah, pero kasi sa ibang sa ibang kapihan o sa ibang kainan, hindi ganun, hindi ganun karami o overload talaga.
Nung nakainan na namin,
So, ayun, nagulat kami. Tapos yung lasa, kakaiba talaga. As in, ten out of ten, yung rating namin nung unang-una pa lang. Although, hindi namin siya naubos, pero ang sarap kasi talaga. Yun lang.
ayun, ayun yung verdict niya nung una. Verdict namin nung una talaga, kasi akala namin yung one fifty, ano kasi since kapehan to eh, one fifty. Minsan kasi sobra talaga yung mga presyo, one twenty, one fifty, parang kukunti lang. Pero dito one fifty, sobra para sa dalawa. So totoo lang, sobra para sa dalawa.
Mm.
Tapos yan, kaya nung pangalawa, order kaming dalawa, kasi marami naman kami, nasa dose yata kami. dose, sampu, ganon. So okay yun, for good, good for ten yun, yung dalawang overload na nachos. Ito na mga regular, good for two to three or two to four. Masarap talaga siya, kabanding, ah, kabanding. Masarap talaga siya kapartner ng milk tea. Promise. Matamis, tas maaroma, medyo maalat, or tama talaga yung timpla nila eh, lalo na to. Ito yung salsa nila na parang halo-halo eh, may gulay, tapos may meat din. O, di ba? May dumikit pa. Ayun. So, ten out of ten out of ten kami dito sa nachos. As in, hindi ako mapapahiya pagka pumunta ka dito. Tapos, nire-recommend namin kainin yung nachos. Hindi kami mapapahiya. Promise. So, about naman sa in-order namin ngayon, first time kong umorder ng ano, first time kong umorder ng Baksilog.
Backlog. Mm.
Ay, ay po. First time umorder ng Baksilog. Sarap. Parang ano, sabihin ko ba yung ano, <laughs> parang ano, parang yung sikat sa ano, Ate Rica's Baksilog, gano'n. <laughs> Pero ano, mayroon din silang sariling version ng cheese, cheese sauce. Sarap nito, grabe. Solid din. So, ano sa akin siya? Um, for me, nine out of ten. Hindi siya ba, hindi siya ganun perfect kasi normal dish lang naman para sa akin yung Baksilog. Iyon. Yung sa'yo, pastil. Birdie kami yung pastil.
Uy. Bale, nung una kain ko ng pastil, syempre, nakakain ako ng pastil sa Dahon, sa Binondo. Dito sa may Cabuyao, meron din silang version. Hindi ko talaga na-expect na, wow, meron pa palang mas, mas may iba pa palang version ng pastil na.
Hindi mo inaasahan na magugustuhan mo siya, no?
Mm, talaga naman, wow, as in, wow talaga.
Kakaiba pati kasi yung kulay. Tsaka iba yung kulay.
Mm.
Para sa akin, since pangalawa kong kain ng pastil, kasi nung first time ko kumain is gabing-gabi na. So siya, alam mo naman, hindi pwedeng sobrang kain ng gabi. Ayun, edi tamang tikim-tikim lang. Pangalawang kain ko ngayon, tonight, wow, sulit na sulit talaga. As in, ten out of ten ng rate ko.
Ayun. Tapos, um, next na namin, syempre, ito, milk tea. For the milk tea, normal naman siya. Pwede ka magpabawas, magpa-add ng yelo. Pwede ka magpabawas ng sugar. Tapos, um, ano pa ba? Meron silang sizes na sixteen ounce. Yung sixteen okay lang para sa akin, para hindi ka masyado mabusog. Pero kung mahilig ka talaga sa milk tea or coffee-based na drinks, pwede ka naman mag twenty-two ounce. Siyempre, mas mahal nga lang. Second, what to expect natin is about the place and service. About the place, um, yan, kung makikita nyo sa mga video namin, yan, habang dumadaan, ako habang nagsasalita ako, um, the place is maliit lang, minimalist, as in parang alley lang siya na pahaba. As in isang diretso lang siya. Tapos may secret door, ayan, kung makikita nyo, may secret door. May parang mini garden doon sa loob. Tapos andun din yung kitchen nila. Siguro good for maybe twenty or twenty-five na katao kakasya siguro. Good for family, barkada, tropa, kaibigan, classmates, couple, ayan.
Couple.
So, para sa akin, ten out of ten siya doon. Kasi, lalo na yung service, ay, solid, grabe. Talagang ano, um, isa-serve talaga sa inyo yung pagkain ng tama, walang bawas. Tapos, yung service nila, kung paano sila mag gumalang sa customer nila, ayun, parang nararamdaman mo na customer talaga is always right. Kung may re-request ka pa, alam nila yun. Grabe, kaya ayun, ten out of ten ako doon. ten ten out of ten pala kami.
Mm.
Next one is what to expect sa budget or sa pricing nila. Kagaya ng sabi ko kanina, for me yung pricing nila is on the mid-range. Pero kung sa normal na na kape, yes, medyo mahal. Medyo mahal. Kasi parang, ano eh, kung meron kang drink sa twenty-two ounce yata, parang aabot ng one fifty to. Tama ba? Umabot siya ng one fifty? Umabot siya ng one fifty, so parang nag-Starbucks, di ba?
Ay, hindi.
Nasa one twenty something na.
one twenty-nine lang tong ano, twenty-two ohm.
one twenty-nine. Ayun, so parang, parang mid-range, parang konti na lang mag-aano na siya. Parang pumunta na siya ng coffee ng Starbucks, yung mga ganun.
Mm.
Kasi yung mga nakikita nyo milk tea dyan, ninety-nine, one hundred, one hundred malaki na yun eh. Di ba? Tapos, yun, siguro dun sa pricing, nasa mid-range lang ako. So, para sa akin, kung meron kayong konting budget, Pwede na kayo dito. Kasi in, yung total ng nakain namin is total ng five hundred eight pesos. Meron kaming meal na tig-isa, pastil with rice, baksilog, tapos may dalawa kami milk tea, isang sixteen ounce at isang twenty-two ounce. Then meron kaming regular na nachos. Pag ubos namin to, busog na. Di ba?
At saka may libreng patubig.
Oh, may libreng tubig. Yeah. Mineral yan ha. Self-service pa.
Mm-mm.
So, yun. So, uh, talaga, ang mabaverdict namin dito is nine out of ten. Ayan, kasi nine out of ten, ten out of ten.
ten out of ten.
Kung babalik pa, one, two, three, yes na yes. Yes na yes.
Yes na yes.
<laughs> Tapos yun, don't forget na i-like yung page natin. And wait for the end. Meron pang kasunod do ah. <laughs> Don't forget to like our page, JKream. TikTok din, JKream eighteen. Then, meron din tayo YouTube channel, JKream. So, magtutuloy na ulit tayo ng mga vlogs natin. And again, lahat ng kinakainan namin, if ever na food vlog to, is honest review. Hindi kami mapapahiya sa inyo. At nasubukan na namin siya. Hindi namin siya i-hype at hindi namin siya i-overhype. Super, super, super honest review. Yun lagi yung ating pagpupukusan is yung about sa what to expect, about the food, about the place and service, and syempre, yung pricing or yung kailangan yung budget para sa pagkain. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!
Yan. Lipat. Tama, tama. Tapos mo, tama. Ano to?
Ulit, dito ko kabila pa. Kabila. <laughs> Ayun ah. Secret. So, dapat hin- so, so ano, ano, so dapat hindi na siya secret. Kailangan na siyang ipamahagi. Worth to share ba? Worth to share. Yun lang! Don't forget to like,
Comment!
and subscribe!
Bye-bye!